As in, grabe kay ko ka-busy dira, ma'am. Uy.
Hindi ko siya kay na nimo win.
Gani. Ayan. Ang laki-laki nito. Baklang ito. Ay! Ay, ginoo pa. Parang ngipin ng dinosaur. Ouch, daddy. Ouch. Oh, yes. Thank you, Lord. Perfect, Mister Ingrown Davao City. Ay mga kalugit, kamusta po lahat? Meron pa tayong client. Ang kuko ni Madam mga kalugit, ginoo ko, gibalot sa, sa mga basura yung kuko, oh. Permintido siya gabutas mga kalugit, kay permintido siya sa, sa uma mga kalugit, no? Nagatrabaho ini si Madam sa bukid. Ayan, dami siyang manok, daming kalabaw. So ganito po ang resulta ng kanyang kuko. Ang kapal-kapal ng mukha niya. Mukha ng kanyang kuko pala, sorry. Hindi, sakit din rin, no?
Hindi.
So mga kalugit, shout out everyone. Punta na kayo sa Sherwin Ladrido Salon. Phase one, Block fifty-six, Lot six, Deca Homes Mintal, Davao City. Ayaw, araw ng Davao ngayon mga kalugit. Punta na kayo dito sa Davao mga kalugit. Ayan, shout out ay sa customer ko. Ah, kahapon, solid followers ko. Ayan. From Japan. Dalawa kalapad bayot.
Ay, uy. Smil ko ay.
Basta maayong tao.
Kurikong. Kailangan magpakabait ka.
Bitaw kay ang blessing.
Mama nga parang di lagi. Ako ate nagpalubot ingot sa iyaha.
Hmm?
Iya ka di kaya.
Ang dako ako. Char char baby. Yan mga. Hmm. Kino. Ayan, kalaki-laki ginoo ko. Oy. Ay mga kalugit, punta na kayo sa Sherwin Ladrido Salon. Phase one, Block fifty-six, Lot six, Deca Homes Mintal, Davao City. Street lang mga kalugit sa Guard House. So karon lang jud ko naka-video mga kalugit kay sobra ka busy.
Busy to P D M ka.
As in, grabe kay ko ka busy dira ma'am uy.
Hindi ko siya kay na nimo win.
Gani. Ayan, congratulations pala mga kalugit sa nanalo ng mutya ng Davao, yung may-ari ng ano building dito sa aking salon. Siya po ang nanalo ng mutya ng Davao.
Ha?
Si Hana Picho.
Ihan.
Picho ba yun? Hana, oo.
Taas bitaw itong bata.
Gani.
Gwapo pag siya tubag eh.
Nindot kay siya, bright kay siya.
Mm, right kayo kuya kay motubag murag Catriona Gray niya tinubagan.
Correct. And mga kalugit. Hmm? Ah, dako, ah, dry skin mo, uy. Dugiti.
Dali.
Ay, Diyos ko. May. Dako ani oh.
Wala na win oy. Ila. Yuta ang kuko, ma-model na. Ara.
Maluoy sa sa butas.
Hindi na kay nila kanang katol niya limon kanang
Dako oh. Bright magud si Hana oy.
Gani, tangkad ko siya bata.
Siya yun ba siya no, pero lami siya no.
Oh, chabihon siya pero ano, nindot ba siya oy.
Siya tagya diri sa ano, when?
Oh, sila.
Yeah.
Only daughter man siya, Wino.
Mm.
Ah, only daughter. Kabongga na no. Itanaw na ko iyang ko kanina ba.
Bright kay siya oy.
Kalami niya matubag eh.
Ay, nindot kayo eh. Sa mo nang payat ka tapos plakado ang makeup tapos ngangars ka magtubag.
No, no brainer.
Para kay chabihon siya pero gwapa kay siya.
Ningon ba siya ato sa iyang ano, sagot no nga for sa to murag ano siya nga pag-join ba?
Oh, iyang mm, hindi daw nga ano daw, dali daw.
Oo, sa body maki uh, ano lami kay siya motubag uy, ganahan kay ko maminaw sa iyang katubagan jud.
Oo. Ganahan kay si Chito.
Siya tubag.
Kuyaw man no? Hindi. Taga-deka di ay.
Pero ang gidala niya nga lugar Cabantian ba to?
Ha?
Sa una Tacunan.
Ah.
Ikaduha niya naman ang asali.
Ah, para di siya.
So mga kalugit, dito na po tayo sa kabila. So madaog siya karon, siya ang ipanglaban sa Binibining Pilipinas.
Mas ko ah nagi siya puruhan.
Hmm.
No. Kay siya man ang nagdaog sa diri sa Davao.
Isa lang pa na. Oo, mura.
Screen.
Green pa na.
Pero lima sila magsali no tong mga ano nga nagdaog. No. No. Ay mga kalugit, oh, tingnan niyo oh. Okay.
Dagkuha eh.
Nindot imong kuko no, hindi magdugo no.
Gani.
So mga kalugit, always po ako nag-upload sa Facebook page ko mga kalugit ha. Sa Mister Kalugit. Oh. Dugo oh. Nakatry ko sa una, naga-video-video ko, wala ko kabalo, way pa di ay napli. Nahuman lang ang kuko, buwanga oy.
Swerte kami mga kalugit kay dumating yung followers namin from Japan. Ayun mga kalugit, ang laki-laki ng ano, tipaklong. Dalawang lapad ang binigay sa amin mga kalugit. So magkano yon? seven thousand.
Ay, seven thousand jud ako na Diyos mo.
Tapos gi-invite pa kami mga kalugit, gi-invite pa jud ko nga malaag unyang gabi. Ay, pero kakahiya mga kalugit. Uy, pero kasama niya ang family niya. Charas! Diyos ko Lord. Basta ilaha libre, go ko. Pero kung ano. Yan, perfect na. So mga kalugit, tapos na. So wag niyo po kalimutan, i-like and share, pindutin notification bell para update kayo lagi sa aking mga vlog. Thank you so much. God bless all ba mga kalugit. Ayan. Ayan mga. Okay na.
Mm.
Naluma imong kuko.
Gani win may unang dugo win.
First mo painlo din no.
Uy, kalimot ako sa kuha.
Hi, madam. So, ang customer natin from Buhangin, mga kalugit, at solid followers natin from Dubai. Bago lang kaabot, dam?
Dubai. Dubai.
Ay, asa gani ka?
Japan.
Ay, Japan. So, ay mga kalugit, gikan Japan si madam. So, ang gagawin natin sa hair mo, dam, is sobrang dry, no?
Mm.
Tapos, iksian mo.
Sabi.
So, ang gagawin namin, i-hair botox treatment. Tapos, uh, ikulayan namin para para mas lalo mag-shiny ang kanyang hair, mga kalugit. Ikaw lang gakulay aning buhok mo, dam? As in, basta sa Japan, no, kamukha mo lang dyan magkulay, no? So, gupitan natin, bob cut ang style, dam.
Ayaw ibag.
Ano ang i... Hanggang saan lang?
Slash lang. Dili lang.
Ay, konti lang, murag bawasan lang.
Oh, slash slash lang.
So, slash, mga kalugit. So, ayan, i medyo ihayag natin ang kulay ni madam sa hair niya kasi gusto talaga ni madam magpaayos dito. Ayan. So, mga kalugit, ayan. Ready ka na, madam?
Yes.
Maging Marian Rivera na tayo ngayon after.
Charot.
So, ay mga kalugit, ipapakita ko sa, sa inyo ang result.
So, ayan na mga kalugit, tapos na. Ayan mga kalugit, ang music ang T V nila. So, ayan mga kalugit, tapos na mga kalugit ang ano ni madam mo. Okay lang kulay, dam.
Mm, ganahan ko.
Ang gupit, okay ra?
Kaya
So, so ayan mga kalugit, tingnan niyo mga kalugit, oh. Oh, see? At least, uwi si madam na walang sunog ang buhok niya papuntang Japan. Oh, di ba mga kalugit? Oh, see? Ano masasabi mo, madam?
nice siya. Very good.
Ay mga dugay ka nagatanaw sa vlog ko, dam.
Oo.
Ay mga kalugit.
Payat pa ka ato.
Ha?
Payat pa ka ato.
Ay, payat pa daw ko ato mga kalugit. So, ay mga kalugit, ayan. Ayan ang gupit. Okay lang gupit, dam. Okay lang kanubo.
Ano yung
So, ay mga kalugit, ayan oh, golden brown po ang kulay ni madam. Tapos, uh, siya lang kasi ang nagkukulay sa kanyang hair. So, ngayon, ayan, pantay na po ang kanyang kulay mga kalugit dahil kay Mister Ingrown. At matanggal na po ang kanyang mga dry-dry sa kanyang hair. So, ay mga kalugit, napakita natin ang kanyang buhok sa likod. So, ayan na mga kalugit. Oh.
Ano mo sila yun? Te?
Wala, nasa eskwelahan pa. Nice siya.